Oh my God.
Panoorin niyo ito, guys. Panoorin niyo ng mabuti.
Yun, maklaro. Basig mabot diri na.
Naririnig niyo ba yung mga tunog, guys?
Basig mabot diri. Pati ko.
Yan po, yan po. Yung bahay na yan, guys. Diyan po galing ang mga tunog.
Hala ka, delikado sa ilang balay.
Ano kaya nangyari dyan?
Na, basig mabot diri na.
Nakatakot naman. Grabe yung mga tunog-tunog. Oh. Tingnan niyo ng bahay, guys, oh. Nalulupi yung bahay.
Ay,
Nag-crack yung mga semento.
Apil siguro diri.
Yung mga tunog, guys, galing po dyan sa bahay na yan. Ano kaya nangyari dyan?
My God, the fuck.
Parang sinkhole yata yan, guys. Nakakatakot na nandiyan, oh.
Oh my God, ilang balay.
My God. Saan kaya nakatira dyan? Baka umalis na.
Uy, apil na diri na.
Tingin ng bahay dyan, guys, oh. Nag-deform yung bahay.
Tanawat dito sa
Parang lata na nagugupi.
Diri dito sa kanang highway. Da, da, da.
Nakakatakot naman. Ano kaya nangyari dyan? Baka landslide siguro dyan. Or may sinkhole.
Apil ko dito oh.
Yung guys, tingnan nyo ng bahay, guys.
What the fuck? Ilang balay.
Tuluyan na nasira yung bahay, guys, oh.
Oh, na, mapil diri na. Tara na.
Pakasayang naman ang bahay na yan.
Tunog na manggod ni kay ang sa ilang kay.
Maganda naman sana ang bahay. Konkreto na bahay, oh.
Ah, tara na.
Parang nadurog. Unti-unti nadurog yung bahay nila, guys. Ano kaya nangyari dyan?
Oh, nila, ilaw na. Mas maapil diri na.
Baka sa lupa yan na
Ito rin nakabidyo.
nirikan ng bahay. Baka malambot ng lupa na tinayuan ng bahay. Kaya ganun. Nag-collapse yung lupa.
Hala, oh. Ah, tara na.
Baka landslide siguro yan, guys.
Hoy!
Nakatakot naman. Nataranta na yun ang video.
Uy!
Takot na sila, guys, oh. So yun lang, guys. Ano kaya nangyari doon, oh? Kita ko lang.